Mangyayari yun kung wala yung eroplano.
So, Madam Chair, if Malacanang is cooperating with ICC, albeit patago, kahit na deny nila, kahit ano sinungaling, kasinungalingan na pinagsasabi nila, nag-cooperate pa rin sila dahil nangyari na nga eh. Nandun na si Pangulong Duterte.
Courtesy of Philippine Star, ito ang malinaw ang sabi ng International Criminal Court or ICC na ang gobyerno ng Pilipinas ay nakipagtulungan sa kanila. Ang gobyerno din ng Pilipinas ang nag-provide ng eroplano. Sa Philippine Star, the International Criminal Court spokesperson Dr. Fadi El Abdallah said the surrender of former President Rodrigo Duterte to the ICC was Manila's decision. So, ibig sabihin, ang presidente ang nagdesisyon. So, ang presidente ng Pilipinas ang nagdesisyon na isuko si President Duterte sa ICC. Malinaw na malinaw ang sabi ng spokesperson ng ICC. And any question about its legality would have to be submitted to the judges. So saan kaya judges ito? Sa Pilipinas o sa International Criminal Court? Ito malinaw na malinaw. What's ICC on Duterte surrender? Philippine government allowed it. So, sino ba ang Philippine government? Kundi si President Marcos Jr.
Siguro naman, it is a moral obligation of this committee also to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito, na eroplano, ay kung may mga ari-arian ito sa Amerika, i-covered siya sa executive order na pinirma ni President Trump. Kung sino mang may-ari ng eroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung Gulfstream ka na eroplano, meron kang mga ari-arian sa Amerika. Kaya prepare. Prepare for the repercussions of your action. Dahil very clear yan doon sa executive order na inisyu ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate ng mga interference ng ICC to their allied countries.
Ang problema lang, Senador Bato, hindi tayo kinikilala ng Amerika ally. Ang kinikilala lang nilang ally katulad ng Taiwan, Korea, Japan, Australia, at iba pa. Never mention sa lahat ng naging presidente ng Amerika ng Pilipinas ally. Ang lagi lang nila minimension ay shoulder to shoulder.
Madam Chair.
Kasi maliwanag yun, ano? Ito yung tail code, andyan si PRRD, maliwanag. And there's also an article in Manila Times na sinasaad na may Challenger Aero, ano nga pangalan nito? Challenger Aero Air Corporation that arranged the flight. Hinahanap po namin yung article, biglang nawala. Pero andito yata, ayan, yan ang nakita natin eh. Sino may-ari ng Challenger Aero Air Corporation? Sino yung mga shareholder? Nandito po yung SEC, kilalanin natin si Attorney Bernal, Attorney Santiago. Kilala po ninyo itong Challenger Air Corp. Sila daw ang nag-ayos nung biyahe.
Good morning, Madam Chair. As regards Challenger Aero Air Corporation, this was not among the corporations that were requested by the committee, so we may have to ask for some time for us to provide these documents, Madam Chair.
Meron kasing nagpadala, eto naman hindi ko na mahindian, nagpadala na yung Challenger daw ay subsidiary ng San Miguel. Totoo ba yun? Pakipakita na lang. Kaya lang, wala nga tayong tao rito na magsasabi, wala tayong testigo, eh, naobliga kami maghanap. At may nagpadala nito na eto nga, San Miguel daw to. Ano yung papel ng Challenger kung hindi naman sila may-ari? Kaya nakakapagtaka, kanino ito registered?
So, Madam Chair, if I may, Madam Chair.
Close na daw sa SEC. Ha?
Nakita natin siya. SEC, sir. Wala po kami.
Okay. So, hindi namin mahanap itong Challenger na to. Yes, Senator Bato.
Ma'am, I think Attorney Perdino Santiago, you're with SEC, Attorney?
Yes, Senator.
Baka pwedeng i-text mo na lang ngayon doon. Anyway, computerized naman lahat yan, eh, di ba? Baka pwedeng mapadala mo ngayon dito habang hindi pa tayo nag-adjourn.
We're already coordinating with the office.
Thank you, Attorney. Thank you. Salamat, Madam Chair.
Maraming, maraming salamat. Pero hindi naman ito may-ari eh. Ang sabi, arranged lang. Sino nga ba yung may-ari nitong aircraft na to? At anong kumpanya to na nagcha-charter o nagli-lease out? At sino ang nag-charter noong March 11? Kasi ang sabi ni Secretary Remulla, si Jonvic, siya nagsabi na yung private jet was paid for by the Office of the President. So ngayon, tinatanong ko, if the company or person who owns the plane was authorized to charter it or lease it. Kasi, ang ito iba eh, Pacific Asian Pearl Airways, meron yata sa SEC niyan.
Pwede kayong sumagot. Yun ang registered owner, tama?